Okay. May kalabasa. Yung lagi ko ay malaki na. Siyempre yung papaya. Saka yung mga native trees natin dyan. Balay lamok, rambutan, lansones, durian, saka manggis, pinakamataas na puno sa Southeast Asia. Isa sa mga favorite, malabulok, uh, rosal, o sampagita. Siyempre mga sili natin dyan. Malunggay, madre de agua, mulberry, talong. Coffee seedlings, kompleto yan. Arabica, Liberica, Excelsa at Robusta. Grass, Miracle Fruit, Lipote, Santol, Mulberry, Marang, Lansones, Durian, Avocado, Nara. Mm, sa harap.